Magandang araw, mga kalandas. Ako po si Eric Rivas. Kamusta na po kayo? Buwan na po ng Pebrero at alam nating lahat na ito po ang buwan na ibinukod para sa pag-ibig. Wala na pong mas hihigit pa sa pag-ibig ng Diyos. Kung kaya't pagmunihan natin ang Ebanghelyo sa araw na ito. Hinango po ito kay San Lucas chapter five verses one to eleven. Basahin po natin. Noong panahong yon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila. Sa dami ng kanilang huli ay halos magkandasira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon, ni Simon Pedro, siya ay nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nang, nang gilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, meron pong dalawang bagay na nais kong pagmunihan natin mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Una ay ang kapangyarihan ni Jesus sa kalikasan at ikalawa, ang kanyang panawagan sa mga karaniwang tao upang maibahagi ang mabuting balita sa karamihan. Minsan, maaring malimutan natin na si Jesus ay may taglay na kapangyarihan upang kahit ang kalikasan ay sumusunod sa kanya. Malakas na hangin at bagyo ay kaya niyang pahupain. Tinapay ay kayang paramihin. Tubig ay kaya niyang gawing alak. Sakit ay kayang pagalingin. At mga yumao ay kaya niyang buhayin muli.
Napanghinaan na ng loob si Pedro dahil sila ay bigo sa kanilang pangingisda. Ito nga si Jesus, sinasabihan siya na ihulog muli ang lambat. Si Pedro, na isang ekspertong mangingisda, inutusan na gawin ang isang bagay na sa kanyang palagay ay walang kahihinatnan. Ngunit sinunod pa rin ni Pedro si Jesus. At dahil sa kanyang pagtugon, siya, kasama ang kanyang mga kapwa mangingisda ay ginantimpalaan ng napakaraming huli. Sa Diyos, walang imposible. Ngayon, pag-usapan naman natin yung pagtawag ni Jesus kay Pedro at sa iba pa niyang kasama upang kanyang maging mga alagad. Wika ni Jesus, huwag kang matakot. At nang marinig nila Pedro at ng kanyang mga kasama ito, itinabi na nila ang kanilang mga bangka at lambat. At nanalig sila sa sinabi ni Jesus na huwag matakot. At tuluyan nilang iniwan ang lahat para sumunod kay Jesus. May tanong po ako sa inyo mga kapatid. Kung nasa kalagayan po kayo ni Pedro at makatagpo mo si Jesus, tapos aanyayahan ka niya, ano kaya ang magiging pasya at gawain, gawain mo? Susunod ka rin ba sa kanyang utos na ihagis ang lambat kahit pawang walang pag-asa na makahuli? Maniniwala ka rin ba sa kanya pag sinabi niyang huwag kang matakot? Handa ka rin bang iwan ang lahat upang maging tagasunod ni Jesus? Wow, Eric, parang ang hirap naman nun. May trabaho ako at pamilya na dapat kong pangalagaan. Marami pa akong gustong gawin sa buhay. Ang dami kong ari-arian na hindi ko pwedeng iwan na ganun-ganun lang at kung ano-ano pa. Maintindihan naman po natin kung ganito ang inyong maging tugon dahil ang tawag ni Jesus ay hindi madali. Bagkus, may dala pa itong kahirapan at malamang maraming sakripisyo. Ngunit kung magpasya kayo na maging isang alagad ni Jesus, isang bagay ang tiyak natin dahil sabi nga natin kay Jesus, walang imposible. Sigurado tayo na tulad ni Pedro, ipagkakaloob sa atin ni Jesus ang buhay na punong-puno ng pag-asa. Kahit pawang walang isda o biyaya tayong natatanggap, pakinggan lang natin ang kanyang tinig. Baka sinasabi niya sa atin na ihagis at ihulog muli ang lambat ng buhay. Baka may nakalaan siyang malaking huli. Ikaw rin, sayang naman kung hindi natin siya pakinggan. At kung tayo naman ay sumunod, sure ako, magugustuhan ni Lord yon para sa atin. Game? Kung gusto, nagustuhan niyo po ang maikling pagmuni-muni na ito, pakilike and share po. Baka makatulong sa inyong kakilala, kamag-anak o kaibigan. Ako po muli si Eric Rivas. Maraming salamat po. God bless.